Ayan, magluluto na ang aming chef. Ayan.
<laughs>
Anong lulutuin mo ngayon?
Sige na. Okra.
Anong luto sa okra?
Okra, ginisa lang na okra. Simpleng luto lang.
Oh, simpleng luto lang.
Ah.
Ayan. Gigisa muna siya ng bawang. Ang galing ng aming chef. Ayan.
Isakit ko sa pader. Bugas yun, bugas yun.
Ayan, ginisa niya sa bawang, sibuyas, kamatis, at bagoong.
Mm.
Mukhang masarap itong niluluto mo, ah.
Masarap ito. Sarap na sila Masarap ang ah.
Ayan, gising na sila. Ayan. Nilagay ang okra.
Mm. Halo-halo lang.
Ang galing.
May kung may time.
<laughs>
<laughs>
Ayan, nilagay na ang dahon ng kamote. Ayan. <laughs> Saan ka ba nag-aral ng ano, ng pagluluto? Saan ka nag-aral magluto?
Mag-aral lang na to. Ano lang. Ning kabuki.
Sa kabukiran. <laughs>
<laughs> Simple lang na luto. Yun lang. Basta maluto, makakain.
Oh, mukhang luto na. Kainan na.
Ito na. Ayun. Oh.
Thanks for watching.